Hi, special thanks to Mardy. Thank you, Mardy.
Anong ba?
Thank you, Migs. Thank you sa pahabol. Thank you. Hello, guys. <laughs> Welcome to my YouTube channel. Hello! Welcome to my YouTube channel. Mag-unboxing tayo.
Hindi yan unboxing.
Hindi pala unboxing. Ano ba?
Opening na ng box
Opening pala. Open na siya pero i-open ulit.
Unboxing may balot pa yun.
Happy Teachers Day po sa lahat ng mga teachers.
Pagpasensyahan na ba yung face mask ko? Para makahinga ng maayos.
Wala lang, nakiuso lang. Bagay naman. Thank you kay Zephyr sa tawag dito? Sa Leche Plan. Ano pa ba? Thank you kay Calix. Sa tinapay. Tinapay ito, no?
Mother.
Ah, ensaymada pala.
Special ako.
Sorry na po.
Nakalive kasi?
<laughs> Hindi.
Akala ko.
Tsaka thank you din kay Mardy. Mardy, isa na lang yung natira. <laughs>
Wala.
Tapos kay Migs.
Hindi na Oo.
Oo, pala sila ng kapatid mo.
Hindi na sabi.
<laughs> Starbucks.
Binigyan ka ni ano, ni Mali. Grade 6 pa si Mali. Ay, bata ka mo.
First time ko lang makakain ng Starbucks. Thank you, Migs. Okay, buksan na natin. Ano kayang laman nito? Ah, kina sister to galing.
Wow.
Thank you, sisters.
Sa Hunter Mag yan.
Sister Marilyn, thank you.
Ay, aray ko pala. Ang ganda na, feeling ko mapaparas ko ng kape ko.
Tantararan. Wait lang, parang masyadong ano.
Uy, kainin niyo.
Okay, ito yung yung laman.
Sige po, ma'am. Yung ganda ng color blue.
Oo, same pala tayo, no?
Blue sa'yo sa'yo.
At saka may wagang payong
Hindi, black.
Ano
kulay blue at saka black.
Blue.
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 Ang bantot?
Palit tayo.
<laughs> Ang bantot ng payong.
Uy. Wala ka pala mukha mo. No.
<coughs>
Wow ah.
So, mapapalitan ko na yung payong kong ano, naghihingalo na. Papapahingahin ko na yung payong kong medyo ano na, pasira na.
Oo. Oo.
Thank you, sister. Tsaka sa baso. Ah, dito na to sa baba. At galing kay Kian Bantug.
Gano'n. Wow ah. Gusto nga process.
Buksan natin.
Yung kami pala idea.
Nakakapanghinayang naman yung ano, parang wait lang.
Tingnan mo, magpahinga ka na po, sir. Saan silang tulong na kahiga.
Wait lang, buksan natin.
Ayan, kapang limaga. Peanut butter ah.
Ang bango!
Oh, di ba? Ang bango sabi ko.
Ang bango. Ano kaya to? Ah?
Ano yan, sir? Inhaler tapos ano? Wala!
Inhaler.
Ako na eh.
<laughs> Tsaka menthol plaster. Bakit kaya ako niregaluhan ni Kian ng ganito?
Oo, sige, grabe ka na, Tayo. Sama mo na.
Thank you, Kian.
Hindi ka na ano, kumano.
May panglagay na siya sa...
May panglagay na ako sa likod pag masakit na yung likod ko.
No. This is
At saka,
kung may sharpest na natin.
eto, galing kay, ano, kay,
I'm gonna send the flag sa char na <laughs>
hindi ko alam kung kanino to galing. Walang nakalagay na pangalan.
Hindi.
Thank you.
Ayan.
Baka magaganto-ganto ka na.
Ano po? Alam mo ngayon na ako magtitiktok after niya, adventure ko ulit.
Taray ni Louie, feeling mo special ka na naman.
Oh, walang yakan. Naka-video to. Thank you kay Skyler.
Ay, may tao.
Ulo ni Skyler.
Sino pa ba? Wait lang.
Cute. Kaso ano, Mickey, sino ito?
Thank you kay, ano, kay Raika. Raika, thank you sa Toblerone.
Uy, sir!
At next kay, ano, kay Ziki. Hi, Ziki. Thank you dito. <laughs> Landi. Tapos baso. Ba't puro baso? Wait lang. Yan, ang baso. Ay, kita nyo ba? Thank you, Ziki ha. Thank you talaga. Pasensya na kayo, wala na ako makontent sa YouTube ko. Kaya ito na lang yung i-content ko kasi ubusan na ako ng idea. Okay. Ito pa. Bagal ko mag, ano? Wait lang.
Okay, ito naman, another baso. Galing kay Teresa. Teresa, thank you. Uy, magkakulay.
Pareho binili.
Parehang-pareha.
Pati tama.
Sir.
Sino nang pa-house blessing? Bakit may cake?
Thank you. Ah,
Ayan si Ma'am, ano, video talaga. Kay Mimi. Grabe ka ko. Taro na yun. Isa na siya na cake.
ito din. Thank you kay...
Thank you, ma'am.
Wala, hindi ko na maalala kung sino nagbigay nito.
No. Kawawa naman, sir.
Ala, thank you sa nagbigay nito. Mag-comment ka na lang sa ano ha, comment box.
Sir, kita mo yung polo shirt. Ay.
Hindi pa.
Maganda ba yan, sir?
Maganda. <laughs>
Siyempre, unique na. Sir, yung ibang kasama mo dapat may ganyan.
Uniqlo to, sir.
Kaso lang ang nangyari, kasi ganyan din daw ang gift ng kaklase ni Teresa.
Uniqlo.
Babasahin ko ngayon isa-isa para maiyak ako.
Kaya hindi ko na lang pinupush yung chocolate na.
Ito din.
Ah, okay.
Thank you kay Colleen. Colleen, salamat.
Nag-message kasi, sabi kasi ni Mama ni Vicky, ma'am, luma pa tayong bumibili nito, sir.
Thank you kay Brent. Thank you ha. Mabubulok yung ngipin ko sa mga chocolate.
Patay. Yung sa kanya, sir, nasulatan ko na sa kanya, eh, sinama ko na lang yung cake.
Ah, kaya pala.
Thank you kay Mikaela.
Ay, chocolate.
Thank you, Mikaela.
Vlog na, sir.
Aray ko.
Oo, vlog. Ito, hindi ko alam kung kanina to, kung sino yung nagbigay nito. Thank you.
Julie?
I-comment mo na lang sa ano, comment section yung
Ano ba? Wala ka ano?
Salamat.
name mo.
Tama yung
Wala ka diyang lagayan?
Thank you, thank you. At saka sa nagbigay nito, grade 8 din yung nagbigay nito. Hindi ko alam kung sino. Thank you.
Oo nga, ilagay mo sa ref.
Nurse, Julie?
Thank you kay Kindra.
Pwede ano, 1/4.
Ay,
Gusto mo diyang maglagay na ano, ilagay namin sa clinic pag nagutom kami, may pangkape kami.
oo, latte. Buti nga nagbigay ng pag ako niya. Ay, hindi na ako binigyan ko na lang yun sa ano ko.
Thank you. Hindi ko alam kung sino nagbigay nito.
Si Kendra.
Thank you kay Ashton.
Pag-chocolate sa akin.
Vlog pa yun.
Thank you, Ashton.
Vlogger.
Thank you, ha. Gusto niyo mabulok yung ngipin ko.
Hindi mo kaya.
Thank you kay ano.
Toothbrush ka.
Hindi ko alam kung sino nagbigay nito. Thank you.
Ala!
Thank you.
Hi, Sophia. Thank you.
Tapos Lord, no, alam mo ba, sabi niya sa akin, taga-bundok daw ako.
Ano kayong laman nito? Toothbrush.
Tapos, wala daw akong TikTok, gano'n daw.
Bakit
Toothbrush.
Oo, sabi ko sa kanya, ikaw nga leader ng puro ano. <laughs>
Wait lang. Ay, ballpen. Taray.
Uy, James, mali.
Ang cute naman ng ballpen.
Ilaw-ilaw lagi.
Sir, may ilaw.
Ah, umiilaw ba siya?
Uy, binigay ni Sophie yan.
Sir, Novella.
Paano pa?
Binigay ni Sophie yan. Ganyan din yung akin.
Ay, sorry. Ano?
Why good?
<laughs> Ang cute naman ito.
Yan na pala pa.
Ang ganda.
Hindi ka naman nagsabi, yan pala ang gusto mo.
Hindi, oh.
Christmas, makatanggap ka ng ganyan. Isang dosena.
<laughs> Sa dosena.
Isang dosena.
Ay, thank you kay ano, kay pangalan nito.
Sophie.
Kay Irene.
Ay, ayun ba?
Irene, bakit ganito? Hindi, parang ayaw kong buksan yung binigay mo.
Wala. Joke lang ito.
Cute, no?
Ang cute, cute, cute ng ano, DIY.
Paghati-hatian natin.
So, basahin natin yung ano nakalagay dito.
Ano?
Dear teacher, I wish you a happy Teacher's Day.
Kaya nakakawa
Thank you for being the guide and for inspiring me to do well in my studies. You are the best teacher.
Itlog ko rin ang pisingin mo.
Thank you, Irene. Ito naman ay kay...
Dito yung Teo.
Hindi ko alam kung sino nagbigay nito, pero thank you.
Ay! Sabihin pumunta siya, magdala na siya ng sunblock at ano.
My goodness.
Pabango namin.
Ilang minutes? Ay, 9 minutes na.
Oo.
Naka 9 minutes na.
Na, pabango namin na!
Tapos ito ko rin ganyan.
Wala, oy!
Ano yan, Lord?
Tawagan natin.
Ano, chocolate.
Ay, malalaki ng ano.
Ay, ang cute.
Ano? Sana kung matay na lang.
Thank you kay Renzi.
Ah!
Renzi, thank you. Ay, thank you,
Sila?
Ano, customer ko.
Renzi. Basahin natin.
Wala ako. Oh no.
Happy Teacher's Day. I was lucky to have a teacher as wonderful as you.
Happy Teacher's Day, Princess!
Happy Teacher's Day. Nak! Hey! Yung capitalization na, wag mo kalimutan.
Princess!
<laughs> Mali yung ano, yung letter I. Dapat capital I to.
Punta ka dito! Dalhin mo na yung pabango mo, ha?
Thank you, Renzi.
Pabango at saka yung in-order namin white.
Open mo na to, Louie.
Hindi pa.
Congratulations for being a virtual assistant na.
Thank you kay Phil. Phil, thank you.
Wow, sana all.
Panyo na may chocolate at leche.
Wow! Ang unang sahod mo.
Ah, thank you, Philippa.
Huwag mong kalimutan si Ate Malu. First month mo ha? Isipin mo kami.
Wait lang. Ay, kulay green.
Second view, ang galing niya. Blue binigay niya sa akin.
Thank you, Phil.
Tes! Uy, maganda.
Ay, may letter din.
Uy, lagi ka doon.
Uy!
Namiss ka namin.
At saka chocolate.
Ay, never kumain.
Merong message.
Namiss ka namin.
May message dito.
Daming cake.
To my dear Sir Louie, you are
Daming cake.
Bilog mo.
our favorite teacher.
Wala ko ano mo.
You made
Ay, sa'yo yan.
Tulungan niyo kami sa
lessons interactive
Ayan.
Bilog mo na.
and fun.
Lahat na lang ng sa akin, malambot.
We really miss you teaching us.
Para hindi boring.
Oh.
We miss you, Sir Louie. Thank you for your love for us.
Madam patras ito, wag puro kasirahan na.
Thank you, Phil.
Structure ng katawan.
Ayan no, ito yung message niya. Salamat.
Anong motif ng wedding mo?
Pabigat ah.
Naiyak ako.
Prepare na kami.
Naiiyak na si Sir.
Ano ba hindi ko
Yan.
Bilisan mo siya dito na.
At saka ito, galing sa ano, PTCA.
Ganda, bagay sa
Ang ganda nito.
mga bagay sa
Tagal ko na rin hindi nagsusuot ng ganito.
kaya nga,
Ma'am, salamat ha.
Watch galing sa kanila.
Ano ba sila?
Thank you, thank you po.
Sila.
420.
Tapos kulay blue pa, favorite color ko. Thank you po.
Osho!
Hindi ko.
Osho! Cake, oh.
Ano lang, hindi lang talaga ako sa
Pamela! 5 minutes. Oo ba?
Kaya nakalagay sa order ba 647, 648.
Kumaya. Sino ba yan?
Next, galing kay
Hey, family yan. May mo yan.
Kyle.
Kyle. Kyle, thank you.
Kyle Tubigan.
Akala ko pang ano, tawag dito.
Hey, ma'am. Dami ka na.
So, basahin natin yung message niya dito. Very few people have the power to educate today's youth.
Ay, ba't alam mo gusto ko mga message?
You do it pretty well.
Ito yung mga yogurt yung hindi ko no.
Thank you. Thank you, Kyle.
Kung ganun ko. Ah, gusto bibili ng mga mate na doon.
Okay, next. <coughs> Galing kay ano, kay Dana Isha.
Ay, binigyan ako sa inyo.
Okay.
Si Dana for
Okay, may message din to. Parang ano siya, yung chemical symbol.
Oo, symbol symbol.
Good conductor of energy, tellurium.
Ano symbol mo?
Its process cannot be studied without the required level of accuracy. Actinium can react spontaneously and is explosive when concentrated. Hydrogen is a bit soft but also firm and radiates light. Erbium. Thank you, Dana. Dana May.
Wala na daw naman dun.
Hindi ko mga gawa ko nila.
Ay, sorry.
Di ba?
May sticker na.
Eto, baso.
May sticker.
Parang disappointed kami.
<laughs> Uy, hindi ah.
Ito pang maximum.
Naka-receive na ako nito nung Chris.
Ano, parehas anong baso?
Oh, parehas kami ng baso ni Ma'am Julie.
Ah, meron siya pa rin.
Salamat.
Diba nagiging couple ka talaga sa akin?
Oh, hindi.
Hindi oh. Sisihin mo si Dana May.
Hindi ganito lang.
<laughs> Thank you, Dana. Yung apat na baso, iinuman ko yung lahat.
Side figure ako eh.
Huwag kayong mag-alala.
Umuulan daw.
At saka ito, galing sa grade 4. Galing sa grade 4. Thank you, grade 4. Happy Teachers Day, Sir Louie. Thank you. Thank you, grade 4.
Nakakatawa yung grade 4 ko.
Oo, kakatuwa.
May ganyan.
Nag-e-effort sila.
Saka sila talaga sila yung gumagawa, daliri nila sila.
Salamat. Ah,
Sabi pa nila, daliri nila yan.
Sir, hindi pa tuyo.
daliri nila to?
Ay,
<laughs>
kasi yung sa akin, sir, yung heart heart, daliri nila.
Hindi ano yung ate.
Ah, <coughs>
Ano naman na yun, sa igaan na.
Bigla-bida kasi.
Hindi ko na
Akala ko kasi pare-pareho ng design eh.
Bugbug lang ako dito, te. Tulungan mo ko.
magkaiba. Ito naman galing kay Aiden Emmanuel.
Tulungan na ako sa'yo, te.
Imagine.
Okay, ito yung kanyang regalo sa akin.
Kalimutan ko na ito si Ay, si Zach lang, Dave.
Cotton.
Kasi sa akin.
40.
Aiden, hindi ko alam kung bakit mo ako binigyan ng ganito.
Yung mga basket ako ng ako lang.
Para saan ba to?
Ah, palaban, sir. Papunta ko dito,
Paano ba to suotin? Ganito?
Yung asa. Uy!
Ah! <laughs> Ay, sorry. <laughs> Wait lang. Hi guys. Medyo naputol kasi nahuli ako, nabisto ako ng estudyante ko. And last but not the least, thank you sa grade A. Let's go po. Ano itong mga nakasulat? Wait lang, pipilasin ko muna isa-isa. Siguraduhin yung maiiyak ako sa mga message nyo, ha? Wait lang. Wait lang. Wait lang. Sorry, naka 1 minute yung pagpipilas ko ng ano. Pinilas ko isa-isa. Okay. Ayan, babasahin ko isa-isa to. Thank you, sir, for being productive and kind teacher. From Mardy. Thank you, Mardy. Thank you for teaching us, sir. From Mark. Thank you, Mark. We love you, sir, and thank you for everything, and happy Teacher's Day. Hindi ko alam kung kanino to galing, pero thank you. Dear Sir Louie, thank you for being such a great advisor, and may you receive more blessing. From Marcus. Thank you for everything, sir. The sacrifice you gave for us and the love for us. Thank you. Hindi ko alam kung sino nagsulat nito. <laughs> Wait lang. Thank you for being our teacher and teaching us a lot of things. We love you. Thank you. Thank you for everything and the knowledge. From Lois. Grade 8 yung capitalization nyo, ha? Pag gagawa ka ng sentence. <laughs> Always capitalize nyo yung ano, beginning word. We love you, sir, kahit lagi kaming makulit. From Xander. Oo, makukulit nga kayo.
Happy Teachers Day. PS, wala kaming HD, HD. Ano yon? Ano yung ADHD ako dyan? <laughs> From Migs. Wait lang, unahin natin yung maikli. Happy Teachers Day. God bless us always. From Raika. Thank you, Raika.
Dalian mo na.
TY for being an amazing teacher, sir. Thank you, Kila. Happy Teachers Day. We love you so much. Kahit lagi kaming makulit. Oo nga, makulit nga kayo.
Wala ako magkawalan pa.
Thank you, Sir Louie, for being your best to help us.
I'm so full of grace.
Happy Teachers Day. From your Miss.
See? Grace. Mamaya na ako.
Okay, galing kay Yorme.
Sino si Yorme, sir?
Full.
Si Gibson yata.
Ah, okay.
Ibili na ko ang office.
Nag-letter kasi yan, Yorme.
Ano?
Thank you for all your hard work.
Bukas na food.
Laban lang, sir. Kanino to galing? Thank you.
Ma'am Lenny. Sabi ko to ha.
Ay, my God, napunit.
Kulay. Dapat na over. May picture na ako niyan, ma'am.
Wait lang, napunit.
Ay, meron na.
May you be smiled upon, don't be afraid, and live your life. The world is full of hope. From Jay. Sino tong si Jay? Thank you.
Kaya,
Ayang ka. Happy Teachers Day, sir. Thank you for everything and thank you for understanding us. We love you, sir. From Athena. Thank you, Athena. Happy Teachers Day, sir. Sana tumagal ka pa. Ano ba yun? <laughs> Hindi pala mali yung nabasa ko. Sana tumagal ka pa po sa St. Rita. <laughs> Kinabahan ako sa message mo. Titingnan natin. Thank you for teaching, helping, and guiding us, Sir Padayon, from Jenny B. Thank you, Jenny B. Thank you for teaching us new things. I know na super kulit kami, but thank you for not giving up on us. Love, Grade 8, Maligalig. Thank you, Grade 8 Maligalig.
ako niya naka-record yan.
Hindi na pala grade 8 Hope, Grade 8 Maligalig.
Naka-record yan.
Yeah. Thank you, teacher.
Hindi.
Thank you, sir. And then, naka-record yan. Thank you, Sir Louie. Thank you for teaching us things we didn't.
Hindi oh, tingnan mo.
Yeah, naka-record yan. Things we didn't know and for being a great teacher to us. Happy Teachers Day. Oy, mali yung spelling ng gray. <laughs> Pero thank you. Okay, thank you po sa pagtuturo sa amin at sana marami pa kayong matutunan sa iyong pagtuturo. Happy Teachers Day. Thank you po. Thank you sa ano ha, sa mga efforts nyo. Oh. Thank you po. Thank you. So, buksan na natin ito. Thank you ha. Nakakahiya naman itong bigay niyo sa akin.
May kapansin na naman naglinis.
Ano,
Oo, ginako.
Okay, buksan na natin. Buksan na natin, guys.
Kaya pala umiihi.
<coughs> Isa, dalawa. Oh my goodness, ano to? Ah, damit. May resibo pa. <laughs>
Uy, favorite ko lang.
Huwag mo nang anuhin, yung resibo, huwag mo na i-reveal.
Ba't may Ay, hindi. Baka daw kasi.
Hindi, card pala to kung if in case na ano, na tawag dito, na maluwang or masikip.
Wala ka lang. Pero pa.
Thank you.
Galing, galing. Oo nga, oo nga.
Okay, XL. Thank you, kulay blue. Thank you po.
Okay,
Ah, yun lang po yung ano, yung i-open natin. Bye-bye.
Dapat sir, like, subscribe.
<laughs> Ah, naiya ako. <laughs> O, yung mga nanonood sa akin dyan, baka naman.
Mhm.
Baka naman i-share nyo yung aking video.
Wala.
Subscribe nyo na din.
Wala.
Bye-bye.
Bago eh.